Nagkatigom ang mga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Agosto 22 sa gabi sa Brigada Business Hub sa Diversion Road, Barangay Mabuhay, Jensan. Gihisgutan sa maong panagtigom ang mga isyu nga kasamtangang nahitabo sa rehiyon sama na lamang sa epekto sa pagmina sa Barangay Ned Lake, Cebu South, Cotabato. Sumala pa sa presidente sa KBP nga si Father Angel Venabedes, importante nga matuki sa matag-broadcast practitioner ang mga nagakitabo sa palibot nga makaapekto sa kaayuhan, sa katauhan. Well sa meeting sang KBP Sergeant karon malipayang kita nga una na nasgotan nato ang issue, ang concern nato sa uh, kinaiyahan sa ecology. Labi na particularmente iguk kita dari sa saranggani General Santo City sa uh, maan kag sa basak nga uh, plano sa pagmina copper and gold sang 88 Mining Corporation kag nalipayon nako bilang chairman nga bisan ang aton nga mga uh, kauban nga mga registration na kurat og nakita nila nga oy importante nga tutukan po nato ni Papay sa atong mga katawhan og labi sa tanan ang protection sa atong environment mapadayon nato nga mapasulong para sa atong nga uh, kaugmaon para sa itong mga bata. Sigun sab ni Ini nga kinahanglang mapatigbabaw ang kaayuhan alang sa katawhan o pinaagi sa gihimong panagtigom na paambit sa matag-usa ang ilang nagkalain-laing opinion aron mapalambo pa ang grupo sa paghatudog insaktong impormasyon sa publiko. Nahisgutan o sab ang mga forums nga dapat paghimoon sa KBP sa hindi lamang para sa katawhan kundi para sa taon na formation sa mga kauban na ito nga sa mga media. Do ang concern po sa KBP sa self regulation uh, we assure the public that with this nga aton nga uh, panaguban sa mga managers mga broadcast practitioners nga under sa KBP uh, maging masusi kag maging maayo pa gayon ang atong pagbantay sa aton nga uh, uh, kauban para nga ang kamatuuran, ang ang maayo o ang para sa uh, kinatibukan nga kaayuhan mogid ang ato ang mapadayag og ang mga abuso ma-address pod nato very thank you no ang brigada members siya sang KBP tro sa ilang uh, franchise no sa ilang uh, company and uh, like any other uh, KBP member station dako nga tabang ko nga ang pagkahiusa uh, ako personally uh, nalipay ko na naging host ang Ato ang Brigada Hub para sa Sininga KBP Meeting. Usa sab sa mga nagpaambit sa iyang mga opinion o idea ang presidente o founder sa Brigada Group of Companies na si Elmer V. Catulpos. Matod ni ini, kinahanglang mamintina sa matag broadcast practitioner ang integridad sa paghatag og impormasyon sa katauhan. Giawag sab ni ini ang matag usa nga establisar ang maayong relasyon sa grupo o musunod kanunay sa mga rules and regulations sa KBP. Dungan ni ini, gihisgutan usab ang mga aktibidad sa umaabot nga mga bulan o pa nga programa nga makatabang sa paglig-on og pagpalambo sa KBP. Sumala pa sa presidente ana ana sa 200 ang mga miyembro sa KBP sa Sarangani og Jensen nga nagalihukan sa ilang nagkadaiyang media platforms. Kahinom ang KBP giorganisar kani April 27, 1973 aron sa pagpalambo sa profesional og itikal nga mga sumbanan sa pagsibya sa Pilipinas sa radyo ingon man sa telebisyon. Ang mga miyem sa KBP gilang -Kuban, sa mga tag-iya, manager o operator sa mga istasyon sa radyo ug telebisyon sa Tibuok Sarangani o Jensan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpun, Brigada News!